Yan guys, pasok na naman tayo. Bali, kagigising ko lang, nakaidlip ako. Bali, pasok natin alas dose. At eleven fifteen pa lang. Bibili ako ng merienda ko dun sa seven eleven. At maya pa naman pasok eh, maaga pa. Tara, samahan niyo ako. Yan guys, labas muna tayo, bili tayong merienda natin. Merienda ko pala. Ah, nagugutom ako. Mamaya pa naman ang pasok alas dose at eleven fifteen pa lang. Bili muna tayo. At ako lang mag-isa. Nagbike na lang ako para uh, exercise. Yan, konti lang naman yung mga sasakyan, lalo ganitong oras. Tahimik na dito. Yan, walang ganong sasakyan. Pagka ganitong oras, halos kukunti na lang yung sasakyan, tahimik na. Doon ako bibili sa may seven eleven, malapit lang naman dito yon. Ano ba yan? Doon lang guys, seven eleven. At yan guys, malapit na tayo. Yun yung seven eleven. Yun. At antayin natin mag-green bago tayo tuma-, bago tayo dumiretso. Yan, nakabike lang tayo. Yan, di-, andito na tayo. Maaga pa naman. Titingin na akong mga merienda bago pumasok. Yan, marami mapagpipilian. Lemon. Lemon. Titingin akong lemon guys. Ito. Yan. Lemon tea. At tingin lang tayong ano natin. Two drinks. Yung makakain natin. Kaya laging binibili yung spaghetti. Kaso, ah, bigat sa tiyan yan. Baka mabusog tayo ng sobra. Tinapay na lang. Yan, marami rin dyan.
Ito na lang hotdog. Ito na lang bibilhin ko. Yan guys, yan ang bibilhin ko. Tsaka yan. At bayaran ko muna, mamaya na lang. At yan, nakabili na tayo guys. Uwi na tayo ng dorm. Ayan. At tara, at uwi na tayo ng dorm. Para mamaya papasok na tayo. Yan, seven eleven. Hindi isa kasama natin, bumili rin siya ng merienda niya. Yan, pabalik na tayo ng dorm. Yun, yung kasama natin. At merienda lang ako bago pumasok. Para di tayo magutom mamaya pag trabaho na. At nasa dorm guys. Nagbabike na ako pa uwi. Atin, nasa dorm na tayo guys. Papasok na rin tayo niyan. Doon na natin kainin yung binili natin sa company. Pasok na rin tayo. Yan guys, malapit tayo sa company. At tayo may naka-duty dyan. May four thirty dyan ang naka-duty. four thirty ang pasok hanggang mamaya alas, hanggang ngayong alas dose. At mamaya na lang. Yan guys, andito tayo sa loob. Merienda muna tayo bago tayo mag-umpisa sa trabaho. Yan, merienda guys.
Yun siya. Jolly hotdog. At yung lemon juice. At merienda lang ako. Mamaya trabaho na naman tayo. Tama na lang. Yan, umuulan na naman. Maulan. Oh. Umuulan. Buti mahina lang.
Maulan, maulan.
Maulan. Maulan na umaga, oh.
Summer na.
Uwi na, uwi na. Yan guys, nasa dorm na tayo. Buti mahina lang yung ulan. Di sa ganong kalakasan. At ayan, nasa dorm na tayo. Luto na naman tayo ng almusal. Para makakain tayo. Maya-maya na lang ulit. Luto muna ng almusal. At ayan guys, nakaluto na tayo. Ayan siya. Itlog, maling, tsaka yan, tsaka sinangag. At ayan, kain na naman tayo bago matulog. At kakain muna kami. Mamaya na lang. Yan guys, tapos na tayong kumain at maghuhugas naman tayo ng plato. Siyempre, pagkatapos kumain, hugas ng plato. Kaya kailangan marunong ka maghugas ng plato. Ah, marunong ka magluto, marunong ka rin maghugas ng plato. Hugasan lang natin to guys. Tapos, hilamos, pahinga, tulog na. May pasok pa mamaya. At ayun guys, nakahilamos na tayo, nakaligo na tayo. At pahinga lang, matutulog na tayo. Yan, tumila na yung ulan. Medyo may araw na. <clears throat> At pahinga lang tayo. Matutulog na rin tayo, may pasok pa uli mamaya. At overtime. eight thirty pasok natin. May overtime tayo. Mamayang gabi tsaka bukas ng gabi. Bali yung dalawang gabi, may O T. At paano ba yan guys? Salamat sa panonood. At sana huwag kayong magsawa. At sana mag-subscribe pa yung hindi pa nakasubscribe para dumami pa tayo. Matutulong na rin ako niyan. Ingat kayo lagi.